Ayan po mga kailaw, meron tayong repair dito na B10 RGB/3. Ano po ito? Big Dipper na laser light. Ang kulay po niyan ay red, green at blue. Ay! Grabe naman to. Yan, buksan na po natin. Ay! Anong nangyari? Yun oh. Yun. May mga ano na, wala nang itlog. Meron na rin po ako kaming naka-encounter dati nito sa dati ko pong tinatrabahuhan. Dinala po sa aming sa tindahan po ni Bossing. Yung pagdala niya sa amin, sakto na naitagilid niya po, may nalaglag po siyang itlog ng ibon. <laughs> Yun ang ano, yun po yung nangyari. Ito naman, wala na yung ibon, wala nang itlog. Talagang lumaki na po yung siguro yung ibon dito. Ngayon, testing po natin mga kailaw kung gumagana pa po ba. Ayan po, power plug na natin. Ayan mga kailaw, oh, pinower plug na po natin. Blower fan gumagana, yung isa hindi. Yung mga motor niya, ito gumagana. Ito naman gumagana din. Yung isa gumagana din. Yung blue umiilaw pa. Ito, dito po nakatutok ang green laser. Ito po yon. Wala, hindi umiilaw. Tapos ito ang red, hindi rin umiilaw. So yun mga kailaw, at update ko po kayo kung may pag-asa po ba ito, kung magagawa pa po ba siya. Kailangan ko po muna siyang linisin, tapos checkin ko po muna yung mga wirings niya, saka yung laser diode niya kung gumagana pa ba or hindi na, or kailangan na siyang palitan ng bagong laser diode.
A few moments later.
Ayan o, grabe. Ang dami. Kailangan natin matanggal yung mga ano ng ibon. Pati sa board. Yung mga siksik siya sa board.
Ayan na mga kailaw, malinis na oh.
Ayan na mga kailaw, oh. Ito na yung mga binahayan po ng ibon. Yan po yung nasa loob ng laser. Minsan po kasi nangyayari ito, lalo na po sa taas ng bahay. Minsan hindi na po nagagalaw. Sa iba naman ay stuck sa bahay, pinapasok po siya ng mga daga. Pwede pong ngatgatin ang mga wirings niya. Kasi may ginawa din po ako dati dito, yung sa kababayan po natin. Pinasok po siya ng daga. Nginatngat po yung mga wirings niya. Kaya kailangan po isa-isahin, i-trace kung ano yung mga sira niya. Kasi lalo na yung mga polarity, baka kasi magkamali, pwedeng masira yung laser.
Ayan na po mga kailaw, na linisan na po natin. Tinanggal ko po muna yung power supply niya. Bago ko po i-overall na linisan po ulit lahat, kailangan ko po munang mapailaw itong red, green, blue. Sana hindi pa pundi yung laser diode. Ito po ang tinatawag na laser diode. Ito green. Ito naman ay blue. Tapos ito ay red. Laser diode po yan. Tingnan po natin kung good pa ba ang laser diode or pundi na. Yun. Ito naman ang power supply papunta sa laser diode. Testing ko po muna siya lahat. Mga kailaw, kulay blue lang talaga ang umiilaw sa kanya. Tinesting ko na rin itong output itong power supply para sa laser. Wala siyang output. Tingin tayo dito sa unahan. Yun, ito mayroon tayong laser diode. Tetesting po natin ito kung talagang laser diode na ang sira niya or itong power supply. Hindi po umiilaw itong laser diode na green niya. Tapos yung red, ito yung laser diode na red, hindi rin po umiilaw. Chinik ko yung output, meron naman siyang voltahe. Ito pong laser diode na nakikita nyo, yan, sa akin po yan. Pantesting ko po ito. Tinesting ko po dito sa board niya, yun, umiilaw yung laser diode. Ibig sabihin, meron pong output itong board niya pang laser. Ang sira po niya, itong laser diode na green saka yung laser diode na red. Dalawa na po ang sira niya. Kailangan nang palitan ng bagong laser diode na green saka red.
Medyo mahal din kasi ito kung order natin, siguro nasa 2,000 ata ang isa nito. Tapos ito nasa 600 to 800. Yung motor po matigas na po siya, ibig sabihin sira din yung isang stepper motor. Sa laser po, at pag napundi po kasi ang laser diode, minsan wala na pong nabibili, minsan meron naman, medyo ang gastos po kasi sa laser diode, libo po kasi ang halaga niya. Kanya-kanya po ng milliwatt yan. Itong green nasa ano to, 30 milliwatt. Ito naman red, pwedeng mga ano to, mga 50 milliwatt. Kaya yun mga kailaw, pwede pong magawa or hindi. Pwede naman po magawa to, yun nga lang gagastos si sir ng medyo mahal na. Di kagaya na pong ginawa ko yung taga Rapu-Rapu na ganitong laser diode, nginatngat po yung mga wire, yun naayos pa po yun. Nakakuha pa naman yung mga wiring niya, good pa naman siya. Yun mga kailaw, at dagdag tips na rin po. Pag ganito po ang laser diode nyo, kapag humina na or talagang mahinang mahina na, hindi na po siya nare-repair. Pag mga ganito po kasi ano na yan, disposable, kailangan nyo po talagang bumili ng bagong laser diode. Kahit po buksan nyo po itong laser diode na yan, kahit buksan nyo po yan, wala naman po kayong marirepair dyan. Halos maliit na maliit na pyesa lang po ang nakakabit dyan sa loob na yan. Kaya kailangan nyo po talagang bumili ng bagong laser diode. Pero kailangan pag bumili po kayo, kailangan po sakto po yung voltahe niya. Kahit sabihin mong maliit ng konti, basta pareho po ang volts niya. Ayun mga kailaw, binalik po muna natin sa dati. Ayun.
At shout out po ulit natin ang ating mga kailaw na si Jolene Bell from City of Ilagan, Isabela. Shout out din po kay DJ Ray Rabisa. At shout out din po kay Brian Sanico Bitio. Yun, pakipollow na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. Yun. Thank you for watching and God bless.